Aries, maging maunawain ka sa usapan sa hanap buhay mo ngayong araw, nang maging masaya ang iyong magagawa. Pag nagkaroon ka ng galit ay ikaw din ang malulungkot sa pwedeng mangyari. Sa pagkain ay huwag ka muna kumain ng hindi mo madalas na kinakain, para makaiwas ka sa gastos at abala. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Taurus, maging alerto sa mga sasakyan na dalawa ang gulong ngayong araw at kung ikaw naman ay gumagamit ay magdoble ingat, para makaiwas sa gastos at maalagaan mo ang kalusugan ng maayos, at huwag ka muna basta aayon kagad sa mga kausap para hindi ka mabigyan na maging malungkot. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Gemini, maging maingat ka sa pakikisama sa mga kasama sa trabaho, at laging maging wise ka, dahil masaya nga silang kausap, pero uutangan ka lang ng pera, dapat ay maingat talaga, at mas naaayon pa na iwasan sila. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Cancer, maging maingat ka sa pagkilos lalo na sa pag-akyat, at kung gagawa ng nakakapagod dapat ay dahan-dahan para sa iyong kalusugan, at nang maingatan ngayong araw, iwasan mo rin na mabilis na pagsasalita baka ikaw ay magkamali, magbigay pa sa iyo ng kalungkutan, at huwag kang gagawa kagad magtiwala sa mga kausap, lalo na sa pera. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Leo, maging alerto sa paglalakad lalo na sa mga makikipot na iskinita, kung nag-iisa, at laging maging malakas ang pakiramdam, at alerto para maingatan mo ang mga dalang mahahalagang bagay, at ang iyong sarili. At maging maingat sa kakainin mo ngayong araw, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Virgo, umiwas ka muna sa mga tao na mahilig gumawa ng mga kwentong masaya, pero nagpapapansin lang tukso siya ng maling pag-ibig, at gastos sa iyo ngayong araw, dapat mong iwasan at huwag ka masyadong magpakabusog sa pagkain sa gabi. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.
Libra. Ngayong araw ay mag-ingat ka lang sa mga usapan at magbibigay kagad ng opinion, iisipin nila ay lagi kang gumagawa ng eksena. Kung iiwasan ay makakaiwas ka sa mga bad energy na iniisip sa iyo, at huwag kang gagawa na maglibre sa mga kakilala mo ngayong araw, para ang swerte mo ay hindi mabawasan. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Scorpio. Maging maunawain ka at maging mahigpit muna sa pera ngayong araw, at huwag ka muna sumama o iyong iwasan muna sumama sa malayong lugar, nang ligtas ka sa paghina ng kalusugan at gastos, at makasagutang tao. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Sagittarius, maging striktong ugali ka muna ngayong araw po, para walang makalapit sa iyo, na gusto kang utangan at magbigay ng tukso sa pagmamahalan, at umiwas ka sa alak lalo na sa gabi. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Capricorn, maging maingat ka sa lansangan kung ikaw ay nag-iisa, na naglalakad lalo na sa gabi, kung alerto ay magagawa mong makaiwas, at kung magagawa ay huwag muna sumama sa mga kaibigan mo ngayong araw, para ligtas ka sa bad energy na nasa kanila. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Aquarius, maging maingat ka sa pagkilos sa mga ginagawang mabilis para maalagaan mo ang kalusugan, at saka iwasan mo ang mga tao na iba kung makatingin para makaiwas kang mainis, na magbibigay sa iyo ng kamalasan, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Pisces, ngayong araw maging maingat ka at wise na ugali dapat sa pakikipag-usap, lalo na kung may involved na pera, pag nakahalata ka na, at kumukuha lang ng tiwala sa mga nakakausap, ay lumayo ka na, at umiwas ka na maging masyadong masaya at malungkot ngayong araw, para sa iyong kalusugan. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.